Parehong brutal na pinatay ng militanteng grupong Hamas ang dalawa nating kababayang caregiver sa Israel.
Ang kanilang mga kaanak dito sa Pilipinas, labis ang pagluluksa sa sinapit ng kanilang mahal sa buhay. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Sa darating na Disyembre na dapat nakaschedule umuwi ng Pilipinas ang kwarenta y dos anyos na O F W na si Paul Castelvi. Ito sana ang una niyang bakasyon sa bansa matapos ang limang taong pagtatrabaho sa Israel bilang caregiver. Ngayon, hindi na mangyayari ang reunion nila ng kanyang pamilya sa San Fernando, Pampanga. Isa si Paul sa dalawang Pilipinong nasawi sa giyera sa Israel. Iuuwi ng kanyang Pilipinang misis ang abo ni Paul.
Wala na tayong magagawa, dapat tanggapin natin. Sabi nga ng ano, baguhin po ninyo ang nararapat baguhin at tanggapin namin yung hindi na pwedeng magbago.
Bukod sa kanyang pamilya sa Pampanga, naulila rin ni Paul ang kanyang may bahay na nasa Tel Aviv. Walong buwang buntis ang kanyang nabiyudang asawa.
Dapat makikita po niya yung anak niya. Pero hindi na po mangyayari.
Sa kasagsagan ng pag-atake ng militanteng grupong Hamas sa Israel nitong mga nakaraang araw, kumalat sa Facebook ang post na ito ng isang Israeli. Makikita sa post ang litrato ng mag-asawang Israeli kasama ang kanilang caregiver na si Paul. Sa lengguwaheng Hebrew, umaapela ito ng impormasyon kaugnay sa kanyang mga magulang na taga-Be'eri, isang kibbutz o komunidad sa Israel na nasa silangang bahagi ng Gaza Strip. Kasama raw ng kanyang mga magulang si Paul bilang caregiver ng kanyang ama. Bago maging caregiver sa Israel, nagtrabaho muna si Paul bilang construction worker at driver sa Saudi Arabia sa loob ng siyam na taon.
Wala po siyang iniisip. Puro kami lang po. Yung mga magulang namin, yung mga anak ko. Siya na po yung tumayong tatay ng mga anak ko kasi hiwalay po ako sa asawa. Siya, siya na po yung nagpapaaral sa mga anak ko. Wala po siyang ibang ginagawa kundi pasayahin po yung mga magulang namin.
Nakausap pa raw ni Cherry ang asawa ni Paul nitong Sabado. Sabi raw ng misis ni Paul, nagtago na siya sa bomb shelter. Sa mga sumunod na araw, sinubukan daw ng asawa ni Paul na kontakin ang kanyang kapatid. Pero patay raw ang cellphone nito. Kalaunan, kinumpirma ng anak ng employer ni Paul na dinukot nga si Paul kasama ang mga inalagaang Israeli. Minamadali na raw ng Philippine Embassy sa Israel ang pagpapauwi sa abo ni Paul at sa isa pang nasawing Pilipino. Nakausap na rin daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga pamilya ng mga Pilipinong nasawi sa Israel-Hamas War. Nakikidalamhati umano ang buong bansa sa mga naulilang pamilya. Ang city government naman ng San Fernando, Pampanga, bumuo na ng monitoring team para sa mga kababayan nilang nagtatrabaho sa Israel. Sa inisyal na bilang ng L G U, sampung taga San Fernando ang nagtatrabaho sa Israel.
Nagpapamonitor kami ngayon kung ilan ba yung mga Fernandinos na nandun. So yun, ongoing din yung uh, pag, pagsasaliksik ng mga kung sino-sino. Sana wala na.
Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.